I one ta naman, one. Dapat naka-close. one.
Ah, one, one eh, one.
Oh, one. Ayun na daan. Pati na mo sa nga hindi maglapaw twenty.
Hindi naman ito twenty. Eh, twenty man. Ah, puti na.
one. I, i number two ta naman, number two.
Ah, one eh, one. Okay, okay. Oh, ya, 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 lamang na to eh.
Okay, number two.
Gwapo.
Ini sa oh, bantayan ni sa akin, hindi siya magawas. Oh, pwede ni siya mamulang na oh. Dahil para hindi ito magawas. Bantayan na dito. Yan. Pwede ta sa three. Sisingan ta sa three ah.
Da, three, three na, three.
three.
Hindi na lang. Okay.
Ah, tasa, adjust mo, adjust hindi ka
Oh. Oh, gamay lang. Hindi lang maglapaw twenty.
Ayun na mo, taas ang na.
Basta lang ta twenty.
Ah, dapat yung twenty lang i-maintain.
Oo.
Ara, try nyo.
Da, tres.
Ah, gwapo na to. Ay.
Yan. Number three. Ah, three. zero, one, two, three. Try ta sa four ha. Try ta sa four. Try ta sa four.
Four, four.
four. Pero bantayan ta lang.
Hop.
Walang twenty. May bato siya kaya wala pa kagid this toner ah. Number four. Ito, down namin na. Pwede pa gali sa four.
Three, okay na. Three, okay na.
Okay sa.
Four na four.
Saktuhan lang gid kuryente ta. Isa number four. Saktuhan lang gid kuryente.
Pwede mo ako, no?
Pero hinay lang.
Hinay lang, oh.
Hindi lang pwede full. Are oh, mas sa puno di sa. Amo lang dito.
Ah, kung, kung nagapuno, eh, tayo tayo mo lang.
Tayo tayo lang.
Ah, hindi magawas.